Ayan mga masigasig, magandang hapon sa ating lahat at mainit na araw. Grabe, sobrang init ngayon mga masigasig, kaya napaaga ng ligo natin. Pupunta tayo sa family din ni Yana. Diyan sa Gito. Ah, Gito? Dito sa may ano, Padilla. Ayan. Paaga yung ligo ko ah. Na fresh na fresh na. Suotin natin si ano, si Monkey. Monkey D. Luffy. Mga masigasig, yan. <laughs> Ayun. Ready ready na si Masigasig. Ready ready na magpasaway. No. <sighs> Ano, mga masigasig. Pwede na to. Kapunta lang, pwedeng pwede na. Ah.